Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Los Angeles Lakers kontra sa number two seed Houston Rockets na may twelve wins sa kanilang last thirteen games. Maagang lumamang ang Rockets, subalit sumagot nga ng nine oh run ang Lakers. Both teams ay hirap na makagawa ng puntos, kaya naman pareho silang hindi nakaabot sa twenty points sa dulo ng first quarter. six of twenty-five lamang sa field ang Lakers at eight of twenty-five naman ang Houston Rockets. Sa second quarter ay wala pa rin makalayo sa kanila. Si Jalen Green ay tahimik sa scoring subalit magandang mga pasa ang kanyang ginagawa. Sa Lakers nga ay another big game mula kay Gabe Vincent at Finney-Smith. Binibigyan nga nila ng buhay ang Lakers sa talagang nagsastruggle sa three points. At syempre si Luka na pinasayaw si Sengun mga kaibigan ay malaking impact din ang ginagawa sa game na ito. Tabla ang score sa forty-eight by halftime. fifteen points, six assists na si Luka Doncic, nine points si Gabe Vincent at nine points din kay Dorian Finney-Smith. Sa Rockets naman ay eight points si Amen Thompson at eight points din si Jabari Smith Junior Sa third quarter naman ay di hamak na mas magandang opensa na ang pinapakita ng dalawang koponan. Tatlong three points din si Dorian Finney-Smith sa quarter na ito at dalawa kay Gabe Vincent. Malaki nga ang agwat ng Lakers sa bench point sa Rockets. Kaya naman kahit na tahimik ang scoring ni Austin Reaves ay hawak na nila ang lamang patungo sa fourth quarter. Sa last quarter naman ay nagsimula ng gumawa ng punto si Austin Reaves, subalit nananatiling dikit ang bakbakan na ito hanggang sa mga huling minuto. Medyo kakaibang depensa nga ang ginagawa ni Brooks kay Lebron mga kaibigan. Ngunit sa huli ay nakuha nga ng Lakers ang importanteng panalo sa dikit na game na ito. twenty points, six rebounds, nine assists si Luka Doncic, twenty points din si Gabe Vincent, eighteen points si Dorian Finney-Smith, sixteen points, eight rebounds si LeBron James at twelve points, eight rebounds din si Austin Reaves. Masakit na talo ang natanggap ng Sacramento Kings kontra sa Indiana Pacers sa score na one eleven to one oh nine. twenty-four point six rebounds si Nesmith, nineteen point seven rebounds si Obi Toppin at eighteen points, eleven assists si Tyrese Haliburton. Sa Kings naman ay thirty-one points, eight assists si DeMar DeRozan, twenty-five points, sixteen rebounds si Sabonis at twenty points, five rebounds si Zach LaVine. Balik panalo naman ang Los Angeles Clippers nang talunin nila ang Orlando Magic sa score ng ninety-six to eighty-seven. Big performance mula kay Ivica Zubac na eighteen points, twenty rebounds and five assists. twenty-one points, eight rebounds din si Kawhi Leonard, twenty-one points, four rebounds si Norman Powell at twenty points, five assists and seven steals si James Harden. Habang tinalo naman ng Boston Celtics sa walang Jaylen Brown ng Memphis Grizzlies sa score na one seventeen to one oh three, twenty-six points, eight rebounds si Al Horford, twenty-five points, fourteen rebounds si Jayson Tatum, nineteen points, five rebounds, five assists si Kristaps Porzingis, eighteen points, seven rebounds, seven assists si Jrue Holiday at fourteen points, ten rebounds, eight assists naman si Derrick White. Mamaya sa separate video pag-uusapan natin kung gaano kalaki ang epekto ng panalo na ito ng Celtics sa West Standings.